So guys, welcome back to our channel. So lumabas na yung resulta ng dalawang magkasunod na COVID test namin. Shout out pala sa kapatid kong frontliner dyan, kay Simon. Ito, mapapansin nyo, ang dami ring frontliners dito. Talagang sobrang parang buhay mo ang itinataya pagka frontliners ka. Ayun. So, doble ingat, dasal. Dasal lang kasi siya lang naman ang ating panangga sa lahat. Dasal lagi. Ayun na, asikaso na kami. Uwi na kami. See you. See you sa outside world na naman. Hello guys. So, last na kain na namin dito guys. Uuwi na kami. Gusto uwing-uwi na si Kabady.
Hmm, sa oras, makakauwi na din. Makatulog na maayos.
Bakit di ka makatulog maayos dito?
Hindi ako makatulog dito maayos.
<laughs> Namimiss niya na kasi guys kumain ng pagkain sa labas. Gusto niyang kumain ng ano, seafood. Gusto niya kumain ng ng almusal mo, Kabady. Kape. Itlog.
Ano?
Champurado.
Hmm?
Champurado.
Oo.
Paborito mo. Champurado at itlog.
Champurado no?
Tingnan mo, buksan mo.
Oo, champurado.
Kape. Naka-empake na kami. Bale, two to three days guys. Um, wala kaming ginawa kundi kumain, matulog, magpahinga, magdasal. Ayun nga, lumabas na yung resulta ng dalawang magkasunod na COVID test namin. Sa awa ng Diyos ay negative pareho. Kaya ayan, ito yung last day, four days lang kami dito nagstay. Naka-impake na kami, uuwi na kami. Ayun si Kabady, excited na lumabas. Kabady, excited na?
Excited na mga kabady.
Excited na. Miss na miss niya na guys kumain ng pagkain sa labas.
Oo, uwi na tayo.
Mahalaga din guys yung tulong na nakapagpabakuna kami kasi ayun nga pagka may bakuna, pag natamaan ng uh, ganyan na, ganitong virus, hindi masyado ganun kalala. Kumbaga matibay yung immune system.
Jesus!
Pwede magpurahaw?
Oo.
Ay, goodness me!
Oh, oh. Ano ba doon? Dapat naman ako sa ano. Ay, goodness me. Wrong.
So, kaya okay lang guys magpabakuna. Nakadalawang dose kami ng bakuna. Din, bago naman bakunahan guys, may ini-screening ka naman kung pwede or hindi. Kasi yung iba hindi pwede talaga. Yung may mga komplikasyon, halimbawa, um, high blood, yun, diabetes, yun, hindi pwedeng bakunahan. Pero sa mga tulad sa atin na nasa labas, nagtatrabaho, maraming mga nakakasalamuha, kailangan natin ng bakuna. Kaya guys, ayun, doble ingat, dasal. Dasal lang kasi siya lang naman ang ating panangga sa lahat. Dasal lagi. Yun. So guys, ayun na, asikaso na kami. Uwi na kami. See you. See you sa outside world na naman. So, dito na kami guys sa labas.
Diyan tayo.
Saan?
Dito.
Uh-huh.
Ito, ito nga pala ito, ito.
Dito kami guys. Oh, pangalan nito, Emirates Humanitarian City. Dito kami na ano, quarantine. Ayan, ang linis ng kapalibutan guys. Ano masabi mo, Kabady?
Happy, pauwi na.
Happy pauwi na. So, ingat lagi guys.
Mm. Ingat lagi guys.
Sanitize, sanitize. Tatlo kami?
Uh, yung isa po sa likod na lang.
Ah, sige ma. Ay, ay, yung isa sa unahan, yung dalawa sa likod.
Ano yun? Sa dalawa po. Ay, salamat Emirates Humanitarian.
Salamat sa ligtas na ano.
Sa libreng ano, pagkain. Mm, pero salamat.
Uwi na.
<laughs> Hindi na kami babalik dyan.
Hindi na kami babalik doon.
Hello guys!
Pauwi na kami guys. Ayan si ate.
Pagaling na po kami.
Oh, salamat sa Diyos. Okay na kami. Eh, ganito talaga eh.
Thank you po. Thank you, thank you.
Uh-uh. Thank you sa Lord.
Taga saan ka tayo sa Pinas?
Shout out kay ate.
Saan ka sa Pinas?
Keep safe po.
Keep safe kasi halaman
Laban lang.
Saan ka sa Pinas ate?
lang.
Tarlac.
Mm, shout out sa mga taga Carl Tarlac.
Kapampangan ka?
Shout out po sa mga taga Tarlac.
Kap Kapampangan ka?
<laughs> Ilocana.
Oo.
Mm.
Ilocanang maingay. <laughs>
<laughs>
Kala ko Kapampangan ka. Kasi
Ganito talaga guys pag O F W, um naku, naka na-open kami sa
Kailangan ano, kailangan,
Tarlac.
virus, pang uh, dasal lang kailangan.
Malapit na kasi kayo, kayo sa Camiling.
yes.
Saan?
Ha?
Camiling. Malapit na kayong Camiling.
Mayantok ako tapos kami lang next ano.
Oo.
Alam mo doon?
So
Hindi kasi ano kami, ka Pampanga.
Mm.
Pero napunta, nagagawi kayo sa Camiling.
Oo, kasi pag papunta kami ng ate ko Pangasinan, sa Anda.
Mm. Oo, oo, oo. Yun ang way nila sa amin banda.
Oo, oh, yun ang doon kami dumadaan.
Sa may uh, Tarlac uh, Institute.
Oo, kasi papunta sa mag
Ano na ngayon?
So,
Tarlac University.
Magalang, tapos magta-Tarlac kami.
Mm.
Haba ng Tarlac.
Sobra.
so, subscribe nyo guys ang channel ni ate.
Pinakamahaba yata sa ano yun.
May channel si ate.
<laughs>
Anong channel mo ate?
Channel one.
Channel one, Channel two, Channel three.
<laughs> Wala pa.
Mag mag-uumpisa pa lang si ate.
Mag-umpisa pa lang siya.
Mag-umpisa pa lang.
Ah, anong pangalan mo? Anong plano mong pangalan sa channel mo ate?
<laughs> Nahiya tuloy ako.
Para, okay lang yan.
Parang wala pa, bebe.
Wala pa. Lagay mo na lang ano, pangalan mo para ano.
Gagawa pa lang. Gaga gagawa pa lang. Maglalakas ng loob lang.
Oo. Kasi pang ano ba, pang memory ba, pang experience, di ba?
Hmm?
Pag dumami yan,
Pang experience, pang memory pagka nasa Pilipinas.
Yeah.
Kasi libre lang naman, wala naman bayad eh. Yeah.
Mm.
So, ayan guys, pauwi na kami. Excited na kami magluto ng ano, seafood. Magluto ng seafood, baboy.
baboy.
Sa Grand Mosque. So, ito guys,
Iniikot namin dito sa Abu Dhabi, minsan sa Fujairah.
Grand Mosque
Ano na na?
Nagpunta na, nagpunta na kami Fujairah.
guys. Ayan ang Grand Mosque.
Nagbabike kayo?
Oo, oh, naka-e-bike kami.
Grand Mosque.
Ah! <laughs> Pag nakabisikleta o naka-e-bike.
May airport lang yan.
Nandito na kami guys. Kauwi na, pauwi na. Paakyat na.
Baba tayo mamaya.
Ha?
Baba.
Ha?
Baba tayo mamaya.
Oo. Nakita kami ditong nakapaskil, O F W. Ayan, survivor can apply for this program. Ano kaya ito? Sabi ng...
Filter mo.
Oo, ito pala yung sinasabi ng kasama namin guys na pag nag-positive, hindi mo naman inaasahan, emerge, ah, ano to, hindi mo naman inaasahan na magkaroon ka ng ganitong ano, ah, virus. Meron palang makukuha guys sa Polo Abu Dhabi. So, ayan guys, sunod na iba-vlog natin guys kung paano yung pag, ano dyan, mag-inquire tayo kung paano natin ma-avail yan. So, see you guys. Sa mga hindi pa nag-subscribe, please, uh, subscribe our channel, Yhanzai, and click the notification bell para updated kayo sa, uh, mixed reality videos na ina-upload namin. See you guys!